Ayan. Ngayon po ay araw ng linggo. Uh, lumabas tayo saglit. <laughs> Ayan, inaayos ni paring Ether. Yung ilang pirasong bigas ay ipamimigay na muna natin kasama ng, may, uh, kasama ng mag. At uh, kasi hindi natin maisisingit sa mga susunod na araw. Kaya uh, isingit natin ngayon kahit na medyo masama pa ang pakiramdam, uh, yung ilang followers natin na talagang nagla-like, nagko-comment, nag-share, maski pa paano ay ating mabahaginan. At ako po ay talagang nagpapasalamat sa inyo dahil po sa suporta po ninyo. Hindi ko po mabibigyan lahat <laughs> dahil uh, hindi naman pa ganun kalaki ang ating uh, kinikita sa Facebook, pero maski pa paano kumikita na po tayo. At uh, nandito kami ngayon sa Pokmes. Pokmes. Tumapat muna kami sa Pokmes. Tingnan niyo yung lakas ng alon, no? Lakas ng alon dito sa bukid. Ayan. Inayos lang saglit yung mga bigas na dala-dala para hindi na nasa likod, para kada may madadaanan kami, eh, kukunin na lang dito, aabutin na lang kaysa baba pa si paring Ethel. Eh, mareklamo yata mo. Laki ng katawan. <laughs> So, kita-kita po tayo mamaya-maya. Dito kami sa tapat ng munisipyo sa may arko. Ayan. May imimit kami dito pero wala pa. Yan, hindi kasi siya nag-reply, so pinasabihan ko lang, umuo yung anak, pero wala pa eh. <laughs> Hintay-hintay tayo ng konti. Hindi dumating yung kaninang iniintay natin dun sa may arko ng uh, munisipyo, kaya diretso tayo dito ngayon sa Central Balungao para i-meet naman natin yung isa nating follower, si Marie Pagyo. Kaya lagi yun nakashare at nakakomment at nakalike, kaya talaga naman tuwan-tuwa ako. Hindi ko pa siya nami-meet personally, pero lagi ko nakikita yung pangalan niya sa Facebook. Kaya para sa'yo, Marie, Miss Marie Pagyo, maraming maraming salamat. Pagpasensyahan mo na tong munting nakayanan ko. At finally, na-meet natin si Ma'am Marie Pagyo. <laughs>
Opo, thank you po sa blessing.
Wala pa. At saka pag, pagpasensyahan mo na. Pagpasensyahan mo na to ha.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po, ma'am.
Salamat po sa laging pag-share tsaka pag-comment.
Salamat po.
<laughs> Sige po. Ingat po. Thank you.
Salamat po.
Yung imimit namin uh, dapat dun sa tapat ng arko, eh wala dun. Kaya yung anak niya nagpa-basketball daw dito sa Barangay Poblacion sa likod ng uh, clinic ni Doc Zar Candelaria. Kaya yung anak na lang ang pupuntahan natin para maibigay na natin. Kasi bukas hindi ko na ito madadala. May, may, may bigat-bigat din kahit five kilos lang to. Kaya puntahan na lang natin yung anak at nagpa-basketball daw dito sa may sports complex. Ang dumi. <laughs> Ano ba itong dumi na to? <laughs>
Tayo ng ibon.
Ayan, nandito na kami. Ayan yung Calumpit Surgical Clinic. Doon, sports complex, oh. Doon ka.
One way kasi yan.
Ah, ganun. Eh, what to do?
Hindi papatakbuhin dito.
Teka, teka. Ayan na. Yan, ito na. Palabasin na natin. Ayan, ito po. I-video kita.
Oh, pakibigay mo na lang kay papa mo.
Sige po.
Ayan, eto pa, eto pa.
Oh, meron pa kami yan.
Baka hindi makarating sa inyo yan, ha? Baka hindi makarating sa inyo yan. <laughs> Okay, sige. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Sige, salamat kuya. Yan, nabigay na natin yung pangalawang bigas at mug dun sa ating pinuntahan. <coughs> Ah, kailangan talaga may kasama ubo eh. <laughs> Uh, nabigay na natin yung pa- sa pangalawang follower natin. Uh, yung anak na lang yung nag-receive kasi hindi natin makontak yung tatay. At uh, pangatlo, papunta naman tayo ngayon ng barangay Kiyo ba muna o Kanyugan?
You're good.
Yung Kanyugan hindi nagre-reply eh, pero medyo alam ko kung saan siya doon yata. Doon doon sa may...
Berleta.
Oo, oo, doon. So tingnan natin kung makakita natin. Hindi nagre-reply eh. Ayan, inaabangan na tayo. Kumakaway pa! <laughs> Isa yan sa masugid nating taga-suporta, si Kuya Rogelio Eyo.
Ah.
Ayan, Kuya.
Ay, thank you, thank you.
<laughs>
Maraming salamat.
Okay, mag...
Salamat na marami. Pagpasensyahan mo na yan.
Okay, thank you.
<laughs> Sige, thank you. Okay, nakakatatlo na tayo. Tatlo na tayo.
Ano yung madalas maano sa akin, bumabate?
May... Yan, mabait yan. Lagi, naka, nakasuporta yung kay Doc. Kamag-anak na malayo yata ni Doc Sar.
Ah.
Ah, ayan. Hindi ko alam kung kamag-anak na malayo. Basta kamag-anak. <laughs> Nakakatatlo na tayo. Tapos, uh, may mga nab- nabigyan na ako no isang araw na hindi ko na binidyo kasi mga mahiyain. Eh, syempre okay lang naman yon. Uh, binigyan na natin. Siguro may tatlo yata yon. Tapos, uh, may binigyan din tayo ng cash. Maski pa paano, kailangan nila yon kaysa sa uh, mugs at saka bigas. So, inabutan natin. Hindi ko na binidyo kasi hindi rin man ako sanay ng magbibigay ka tapos papakita mo sa video. Kaya lang, syempre, uh, para maipakita rin natin na maski pa paano, eh, nagbabalik tayo ng uh, dahil sa suporta ninyo, eh, dumadami yung followers natin, yung views natin, eh, bilang pasasalamat.